Hello guys, ganito kami pag Sabado, guys. Yan, busy busy, guys. Fried chicken wings. Wow. Tsaka yung ito yung kanin nila. Oh my gosh, ang init. Wow, grabe. Masbos yan siya, guys, na may carrots. Ang sarap niyan. Sobrang sarap niyan. Tapos ito yung sa amin, guys. Salang.
Uy, tinapon niyo yung ano?
Yan yung ano namin. Diba? Sarap. Ganito dito, guys, pag Saturday. Tapos meron pa dito. Ito yung sauce ng salata. Tapos yung toppings ng salata. Tapos iyan guys, i-melted yan siya pala dito. Sa butat mais dressing niya. Tapos merong hasyo. Hasyo ng manok.
Parang ang liit naman ng sapatos mo.
Yan yung ano eh.
Ah, malaki.
Yan yung hasyo dito oh, sa manok. Ayan, manok na pinaupo.
Nakalimutan kagabi.
Kalimutan lang ang
Na, wow! Tapos yan yung prutas nila, guys. Kunti pa lang nga yan, guys, pag Saturday. Ayan. Yan yung salata. Diba, ang sarap ng salata. Ayan. Lahat yan, guys. Handa pag Saturday. Ganito kami, guys, pag Saturday. Ang daming handa. Kasi dito magkain lahat ng ano niya. Ng mga anak niya. Dito magkain yung mga anak, tas apo. Diba? Sarap, sarap. Kaya busy kami, guys, pag Saturday. Diba? Gusto niyo na ng salata? Sige, kunin mo yun, son. Kay kunin ko ito kay baka ma. Ayan. Ito yung shamam. Yan yung salata. Di ba? Shamam. Tapos yung melon. Parang walang lasa itong melon.
Sabi ng anak ng alaga mo kami sa pag ano niya dyan.
Sino si Jenna?
Oo.
May liso ng edamame.
Binili ni Sakina yun eh, damit niya.
Ah, ano yung jumper?
Ito yung
Ay, yung
Ano lang, parang All over lang yun.
sibuyas. Sa mata. Ayan guys, ang handa namin. Handa nila.
Handa nila tayo.
Handa nila kayong sa atin, munggo lang. Yun.
Labas mo na nga yun dito.
Ang daming kuan nila, guys.
Abot mo nga yun dito yung
Kasi yan yung kabab.
Ay, niya
Hindi man maklaro eh.
Yung munggo, hindi dito.
Ito yung munggo. Kunin mo, son. Mainit. Mainit, uy.
Alam mo sa labas?
Yan ba yun, boss? Ito, ano pala ito? Ang isa, malaki. Sure ba?
Sige daw, Bi, buksan mo daw.
Munggo yan.
Sige, open.
Madulas yung kamay.
1, 2, 3, go. Marag munggo. Yan yung sabing marag.
Ikaw ang gawin mo.
Ukayin mo.
Ito ba yun?
Ukayin mo, ukayin.
Uy, sa shorba ata yan.
Yan. Ha? Parehas lang yan, ay.
Sa shorba yan.
Adas ug munggo, pare-parehas lang yan. Di ba?
Ano ko doon? Makita niya may ano.
Yan yung ano, fried
Chicken.
Dalawa mo ito sa ano?
chicken. Tapos merong, may ano pa dito guys, yung melon. Yan yung melon nila dito. Malaki. Tapos tatlong tray ng itlog. Ito yung sweets nila mamaya. Diba?